Si Cheon Do-won ay isang mangangaso ng halimaw na nagpoprotekta sa sangkatauhan laban sa nakatatakot na mga nilalang. Sa edad na pito, siya ay dinukot ng mga siyentipiko at tinurukan ng hindi mabilang na mga gene ng halimaw na unti-unting nagpalayo sa kanya sa pagiging tao sa loob ng pitumpung taon. Nang malapit na siyang maubusan ng buhay, iniwan siya sa isang demon gate kung saan nakipaglaban siya hanggang sa huling hininga, pinaslang ang napakaraming halimaw bago siya tuluyang pumanaw. Ngunit sa isang himala siya ay muling nabuhay, ipinanganak na muli bilang tao, ngunit taglay pa rin ang lahat ng kanyang kapangyarihan. Sa pagkakataong ito, determinado siyang mamuhay bilang tunay na tao. Naglakbay si Cheon Do-won sa Demon Realm, naghahanap ng isang lugar na maaari niyang tawaging tahanan. Sa kanyang paglalakbay, nakapatay siya ng isang halimaw, gumawa ng kasuotan mula sa balat nito at nagtayo ng isang malamultong tahanan bago nagtipon ng mga halaman upang palamutian ang kanyang bakuran. Sa isang niyebeng bundok, nakatagpo siya ng kakaibang mga halamang halimaw at dinala ang mga ito pauwi. Habang nag-iikot, narinig niyang may mga mangangaso na nakikipaglaban at naisip niyang nakawin ang kanilang gatestones. Ngunit nadiskubre niyang sila ay pinagtaksilan ng kanilang mga kasamahan na ninakaw ang lahat at tumakas. Sa kanyang pagtunton, natuklasan niya ang isa pang eksperimento na kagaya niya na nakatakas mula sa laboratorio. Pagbalik niya sa kanyang tahanan, natagpuan niya ang fugitive na nagmamasid mula sa mga palumpong. Ang nilalang ay nag-anyong aso upang manghingi ng pagkain at kalaunan ay nagbagong anyo bilang isang batang babae na nagtanong kung maaari siyang manatili. Pumayag si Cheon Do-won, ngunit sa kondisyong tutulong ito sa mga gawaing bahay, isang bagay na masigla naman nitong sinimulan agad. Ang pamagat ng kwento, The S-Rank Hunter's Healing Life with Monsters.
Sinabi ni Myung-do na hindi pa siya nakarinig tungkol sa nasabing laboratorio, at binanggit ni On na ito ay isang ilegal na pasilidad na matagal nang isinara. Sinubukan ni Myung-do ipaliwanag kay On na ang Hanbit Research Lab ay hindi gumagawa ng mga bagay na hinahanap nito. Binanggit din ni Myung-do na palagi siyang pinaalalahanan ni Bok Deok na maging tapat at marangal na mananaliksik. Pagkatapos ng tawag, nagsimula ng magtaka si Myung-do kung paano nalaman ni On ang tungkol sa ilegal na laboratorio. Makalipas ang ilang sandali, pumasok ang isa sa kanyang mga alalay at iniulat na matagumpay na nilang nalikha ang isang likidong metal na mandragora. Lubos na natuwa si Myung-do sa kanyang bagong imbensyon, dahil ang mga mandragora ay kilalang may pambihirang pakiramdam ng ugnayan o pagkakamag-anak. Masaya siya na may itinira siyang kaunting likidong metal, dahil sigurado siyang susundan ng metal mandragora si Nari, at mabilis nitong matutunton kung nasaan siya.
Ipinag-utos ni Myungdo na triplihin ang pabuya para kay Nari at ipatawag ang lahat ng A-class hunters. Gagawin niya ang lahat upang mahanap si Nari, dahil itinuturing niya ito bilang kanyang obra maestra sa buhay. Samantala, sa Demon Realm, nakatayo si Yubian sa harap ng dagat at naaalala ang pag-uusap nila ni Chon tungkol sa quartz. Noon, sinabi ni Chon na gusto niyang gamitin ang quartz para sa kanyang bahay, bagay na ikinagulat ni Yubian. Napagtanto ni Yubian na mukhang maganda ang naging buhay ni Chon sa Demon Realm. Tinanong ni Chon si Yubam kung gusto nitong bumisita sa mundo ng tao. Sumagot si Yubam na hindi naman siya gaanong interesado, at naalala ang nakaraan ng kabataan nila Gia at sinabi wala naman daw siyang magandang alaala doon. Pero gusto niyang makita kung paano na nagbago ang mundo. Sinabi naman ni Chon na maaari siyang tulungan alisin ang sumpa sa katawan ni Yubam. Na ikinagulat nito, ikinwento ni Chon tungkol sa isang alchemist na ang pangalan ay Kim, at ayon sa kanya ay napakahusay nito sa sining ng mahika. Plano ni Chon na ipasaliksik kay Kim ang mga spell, ngunit pinaalalahanan niya si Yubam na huwag masyadong umasa. Habang umiiyak, tinanong ni Yubam si Chon kung bakit palagi niya silang tinutulungan gayong wala naman silang nagawa para sa kanya. Ibinunyag ni Chon na humahanga siya sa magkapatid, at pinapaisip siya kung may mas mahalaga pa ba kaysa sa simpleng pag-survive. Aniya, sa pagtulong niya kina Yubam at sa kapatid nito, umaasa siyang makakahanap siya ng sagot sa tanong na yon. Habang nakatayo si Yubian sa harap ng malinaw na dagat, lumitaw ang kanyang kapatid sa di kalayuan at inilaglag ang isang lubid patungo sa kanya. Sinabing hilahin niya ito kahit hindi pa niya alam kung ano yon. Hinila ni Yubian ang lubid, ngunit naramdaman niyang napakabigat ng bagay na nakakabit dito. Ginamit niya ang buong lakas upang hilahin ito pataas, at sa wakas, naiahon niya mula sa tubig ang isang napakalaking tipak ng quartz. Namangha si Yubian sa nakita, dahil hindi siya makapaniwala na si Xian at ang kanyang koponan ang nakakuha ng ganito kalaking quartz. At kalaunan ay lumitaw mula sa tubig sina Nari at Chun, at matagal-tagal na daw hindi nakapag-swimming si Chun at labis siyang natuwa, at ganun na rin si Nari, bago ang lahat. Masayang lumangoy sina Nari at Xian sa tubig habang nagmimina ng quartz. Nang makarating sila sa palasyo ng Sea Fairy, nabighani sila sa tanawin, isang napakagandang palasyo na kulay dilaw, kumikislap sa ilalim ng liwanag ng dagat. Sinabi ni Nari kay Chon na gusto niyang bumalik doon sa susunod na pagkakataon, dahil napakaraming mga bato roon. Tinanong ni Yubam si Chon kung paano niya balak dalhin ang mga bato sa kanyang bahay. Sumagot si Chon na kailangan pa niyang pag-isipan yun ng mabuti. Bigla niyang napansin ang isang ibon na parang loro na lumilipad sa itaas nila. Nagtaka siya kung bakit mag-isang lumilipad ang isang ibong karaniwang nakikita sa mga kawan. Namangha si Nari sa ganda ng loro at sinabing ang ganda-ganda nito. Ngunit pinigilan siya ni Gia, sabing magbabago ang isip niya kapag lumapit siya rito. Pinaliwanag ni Gia na mahigit apat na metro ang haba ng mga ibong yon.
At kilala silang sobrang mabagsik, dahil sa takot nila rito, hindi na rin ginagalaw ni Gia at Yubam ang mga ganitong klase ng ibon. Ngunit alam na ni Yubam kung anong baliw na ideya ang tumatakbo sa isip ni Chon. Kinumpirma naman ito ni Chon, sabing naghahanap lang naman siya ng track, at sakto raw na dumating ang ibon. Samantala, sa bahay, abala si Kishao sa pagpapalakas ng kanyang mana. Nakikita niyang lumalaki na ang butas ng kanyang mana. At labis siyang humanga sa sarili niyang progreso. Naniniwala siya ngayon na maaabot niya ang pangarap na maging isang A-rank hunter. Habang nag-iisip siya tungkol dito, biglang lumitaw sa likuran niya ang Metal Mandragora. Nagpanik siya nang makita ang kakaibang nilalang, pero lalong tumindi ang takot niya nang makita niyang tatlong A-rank hunters ang nakatayo sa likod nito. Nakilala agad ng mga mangangaso si Kisaki dahil sa makintab niyang kalbo. At agad nila itong pinagtawanan, sila pala ang mga nambubully kay Kisaki nung nag-apply siya para sa promotion exam. Habang natataranta si Kisaki, napansin niyang tatlong mandragora sa hardin ay matatag na nakatayo. Na parang mga sundalong handang makipaglaban, at ginagawa pa ito sa pinakaastig na paraan. Na-excite ang mga hunters nang makita ang mga mandragora, dahil napakataas ng halaga ng mga ito. Lumapit ang isa sa mga hunters upang subukang linlangin ang isang mandragora. Si Kisweye, sa kabilang banda, ay handa ng isakripisyo ang sarili para protektahan ang mandragora. Ngunit bago pa siya makagalaw, sinipa ng pinakamalaking mandragora ang hunter ng sobrang lakas, na lumipad ito ng napakalayo. Sa mismong sandaling yon, dumating sina Yubam at Jay sa bahay, at nagtataka sila kung sino ang nagdudulot ng kaguluhan sa bahay ni Shien. Lumabas na nauna pala silang dumating kay Chon, dahil napakabagal lumipad ng loro matapos bugbugin ni Chon habang sinusubukan niya itong paamuin. Habang tinititigan ni Seijan ang mga halimaw, napaisip siya kung bakit nangyayari ang lahat ng ito, at bakit bigla pa, lalo na ngayong mag-isa lang siya sa kagubatan. Alam niyang sina Bayam at Gia ay mga halimaw na disaster level, karaniwang naninirahan sa baybaying dagat, kaya nagtaka siya kung bakit sila biglang lumitaw sa gitna ng gubat. Naalala ni Seijan na sina Kim, Nari, at Chun ay pumunta sa direksyong yun, patungo mismo sa baybayin. Nanlaki ang mga mata niya at namutla, baka may masamang nangyari sa kanila. Naisip niyang makipagsanib puwersa sa mga mangangaso sa paligid, ngunit bago pa siya makagalaw, napatingala siya. Nakita niyang lumilipad sa ere ang mga mangangaso, nakikipaglaban kay Gia, at sa isang iglap, tinalo sila ng halimaw. Lumapit si Gia kay Seijan at tinanong kung siya ba ang chef ni Chun. Ayon sa kanya, tugma kasi ang sinabi ni Chun tungkol sa isang kalbong lalaki. Dahil dito, halos mamatay sa takot si Seijan, tumakbo siya palayo, halos madapa sa pagmamadali. Kahit noong mahaba pa ang buhok ni Seijan, wala talaga siyang karanasan sa pakikipag-usap sa mga babae. Kaya't kahit halimaw si Gia, nabigla pa rin siya, ngunit nang marinig niya na binanggit ni Gia ang pangalan ni Chun, nagtaka siya kung kilala ba talaga nito ang kanyang big bro. Maya-maya, isang ibon ang nagsalita, sinabi nitong kaibigan daw niya si Chun.
Muntik nang mahulog si Sejun sa gulat, paano nagkaroon ng kaibigan si Chun na mga halimaw na ganito kapanganib? Anong klaseng buhay ba mayroon si Chun, at bakit puro kakaibang nilalang ang nakakadaupang palad niya? Ngunit biglang nagsalita si Bayem, tinanong niya si Sejun kung sino ang mga hunters na yon, dahil mukhang hindi naman sila mga customer. Doon may kumislap sa isip ni Sejun, isang masamang ideya upang mailigtas ang sarili. Ngumiti siya ng malademonyo, at napansin ng mga adventurer na may mangyayaring hindi maganda. Nang inig sila sa takot, makalipas ang isang oras, may bumagsak mula sa langit. Ang malaking ibong loro, kasama ang mga kasamahan nito, ay bumagsak ng napakalakas. Naghiwa-hiwalay ang lupa sa tindi ng impact, at nang mawala ang alikabok, makikita na dala ng ibon ang lahat ng core na nakuha ni Chun at Kim Nari, kasama pa ang kanilang mga alaga. Tinawag ni Chun si Kim Nari at ngumiti, talaga nga namang wala pa ring tatalo sa bahay, sabi niya. Ngunit ang malaking ibon ay sumisigaw sa sakit, sa sobrang tagal ng lipad at bigat ng dala, halos hindi na ito makatayo. Agad siyang nilapitan ni Chun, hinaplos ang ulo nito, at sinabing, magaling kang nakapagtrabaho, magpahinga ka na. Namangha sina Gia at Bayem, hindi sila makapaniwala na napaamo ni Chun ang halimaw. Ngunit para sa ibon, sapat na ang presensya ni Chun, wala itong pag-aalinlangan sa kanya. Biglang gumulong palabas mula sa mga balahibo ng ibon si Birdie. Nahihilo ito, umiikot, at hindi alam kung saan napunta. Pagmulat niya ng mata, tumama siya sa isang sapatos, pagtingin niya pataas, naroon ang tatlong A-rank adventurers. Nagtaka si Chun kung ano ang nangyayari, ang Eagle Hybrid naman ay nagdududa, baka sinusubukan ng mga ito na nakawin ang mga Mandragora. Ngunit hindi pa man siya nakakapagsalita, halata na ang pag-aalangan. Lumapit si Gia kay Kim Nari na may ngiti sa labi. Narinig daw niyang maganda ang lambak na tinitirhan nito, kaya tinanong kung maaari siyang makadalaw doon. Masiglang tumalon si Kim Nari at ikinwento na hindi lang maganda ang kanilang lambak, mayroon din itong talon na malapit sa bahay nila, isang lugar na ipinagmamalaki niya. Habang naglalakad, ipinangako niyang tuturuan si Gia kung paano manghuli ng isda. Samantala, nagsalita ang Eaglehead, ipinahayag niyang ang mga A-rank hunters ay ipinadala ng Hanbit Research Institute. Agad na intindihan ni Chun ang ibig sabihin, noon pa man, siya, bilang si Sajan, ay nakapunta na sa Hanbit upang maghanap ng mekanikal na nilalang. Alam niyang doon din nagmumula ang karamihan ng impormasyon. Inasahan na rin ni Chun na may susunod pang mangangaso. May nakakabit kasing espesyal na tracking device kay Kim Nari, gumagana ito kahit sa loob ng Demon Realm. Kaya hindi talaga siya ganap na malaya, ngunit nagtataka pa rin si Chun kung bakit napunta ang mga tao sa kagubatan. Kasama pa naman niya si Kim Nari sa baybaying dagat hanggang ngayon lang.
Ni ang Eaglehead ay walang ideya, hanggang bigla siyang may naalala. Kinuha niya ang isang maliit na bagay na gawa sa metal at ipinakita ito kay Chun. Sabi niya, baka ito ang dahilan kung bakit sila napunta rito. Doon nila natuklasan na yun pala ang parehong mutated mandra na gawa ng Institute. Pinaghalo ng mga ito ang liquid metal sa mga mandra upang masubaybayan si Kim Nari. Narinig din ng Eaglehead na ang mga liquid metal ay may kakayahang mag-akit sa isa't isa. Kaya nang marating ng mga ito ang kagubatan, hindi kay Kim Nari sila naakit, kundi sa mga kapwa nilang mandra sa paligid. Nang marinig ni Baim na balak pa rin ng mga adventurer na magtungo sa baybaying dagat, alam ni Chun na kailangan nilang maghanda. Ngunit bago pa siya makaisip ng plano, napansin niyang lahat ng mandra ay tumatakbo papunta sa kanya, masigla, masaya, at parang may gustong sabihin. Ibinigay ni Chun sa kanila ang liquid metal mandra bilang kasama, ngunit patuloy itong umiiyak, na para bang may nakalimutan siya. Kinuha ni Chun ang laman ng kanyang bulsa, isang payat at kulubot na mandra. Nagtaka si Bayum kung paano ito nagkasya roon, tinanggap ito ng triplet mandra at agad na inalagaan. Ipinaliwanag ni Chun na dati itong pag-aari ng isang alchemist, na kusang ibinigay ito sa kanya. Sa isang flashback, ipinakita ang eksenang iyon. Umiiyak ang alchemist habang iniaabot ang mandra kay Chun, umaasang magiging masaya ito sa bagong tahanan. Tinanggap yun ni Chun ng may pag-aalaga sa puso. Pagbalik sa kasalukuyan, nagsimula ang mga mandra na maghukay ng mga lungga. Nang makapasok ang bagong dalawa, parang nasa langit ang pakiramdam nila. Napansin yun ng Eaglehead at pabirong sabi, para silang mga seryosong maniaki sa sobrang tuwa. Natawa si Chun, at sinabing mabuti na lang at mababait sila. Naisip niya kung nasaan na si Sajan, dahil dapat ay nakabalik na ito. Sakto namang tinawag siya ni Gia mula sa itaas, bitbit sina Kim Nari at Sajan. Umiiyak sa tuwa si Sajan, tumatakbo papunta kay Chun, pero sinalubong siya ng malakas na sampal. Nagtaka si Chun kung bakit, kaya ipinaliwanag ni Gia na tinuka at kinagat daw si Sajan ng mga isda. Sinubukan kasi nitong kausapin ang mga ito, gaya ng ginagawa ni Chun, pero siya ang kinain. Natawa si Kim Nari, sabay sabing, buti na lang at nandyan si Auntie Sparrow, kung hindi patay na tayo. Ngunit biglang natauhan si Sejan at sinabi sa lahat na kung maghihintay lamang sila ng kaunti, magkakaroon sila ng masarap na pagkain upang punuin ang kanilang mga tiyan. Ngunit sa harap niya ay mayroong isang dambuhalang nilalang, at nang mapansin ito ni Sejan, napasigaw siya habang namumutla, iniisip kung siya ba magiging pagkain ng halimaw na parang loro. Gayunpaman, nagpasya si Chun na ipaliwanag na lamang yun mamaya, dahil gutom na siya at kailangang maghanda ng pagkain. Maging si Sejan ay hindi na tumutol at nagsimulang magluto, samantalang si Kim Nari ay nagtataka kung ano ang nasa menu ngayong araw. Ngunit bigla siyang tumakbo papunta sa liquid metal chimera, na tila hinihila siya nito. Pagkadampi ng kanyang kamay sa dahon ng chimera, may kakaibang komunikasyong naganap, at agad siyang nalungkot.
Paglipas ng ilang oras, lumipat ang eksena sa dapit hapon. Matagal na panahon ang inabot bago matapos ang pagluluto. Nang sa wakas ay matapos ito, napamulagat sina Eaglehead at Gia sa kanilang nakita. Kimchi curry rice ang niluto, nilaga ng kasing tagal ng sabaw ng buto ng baka. Ito ay isang espesyal na putahe na gawa mismo ni Sejun. Ipinagmamalaki niya ito kahit simpleng curry at kimchi lang. Dahil dinagdagan niya ito ng masarap na salmon at baboy. At maraming gulay ang hiniwa niya ng sagana. Matapos iyon, patuloy siyang naghahalo sa palayok ng halos isang oras. Upang hindi masunog ang ilalim ng sabaw, sa wakas, handa na ang masarap na pagkain at inilapag ito sa mesa. Alam ng magkapatid na kahit ang amoy pa lang ay nakakagutom. Nagtanong si Chun kung dapat na ba nilang tikman, habang umaasa si Sejun na magugustuhan nila ang lasa. Nang tikman ni Gia at ng ibong may ulo ng agila ang pagkain. Tila lumipad sila sa langit sa sobrang sarap, napagtanto nilang ito ang tinatawag na pagsasanib ng silangan at kanluran. Bagaman maanghang, nagustuhan ng batang lalaki dahil napakasarap nito. At napaisip kung may halong Indian spices ba ang sabaw. Habang si Chun ay napatawa sa reaksyon ng magkapatid, tila isang comedy skit. Ngunit napansin niyang hindi kumakain si Kim Nari. Tinanong niya kung bakit, ngunit tinalikuran siya ng dalaga at sinabing wala siyang ganang kumain. Bigla siyang tumayo at tumakbo, sabay sabing matutulog na siya ng maaga. Naisip ni Chun na marahil nag-aalala lamang si Nari sa liquid metal chimera. Ngunit hindi niya inakalang may mas seryosong mangyayari. Habang nag-e-enjoy ang mga bagong mandras, ang kulubot at mahina ng mandra ay biglang nagising. Na nagtataka kung ano ang nangyayari, paglipat ng eksena, nakita sina Bayam at Gia na masayang masaya. Sinabing matagal na mula nang huli silang makakain ng ganoon karami. Pero inaasahan na yon dahil si Sejun ay isang bihasang chef. Na ibang-iba ang estilo ng pagluluto, natawa si Gia, iniisip na para na siyang baboy, hindi ibong halimaw. Ngunit biglang tumayo si Chun at nagtanong kung gagawa ba sila ng bakod upang makatulong sa pagpapadigest. Sinabihan siya ng magkapatid na sila na ang bahala sa pagputol ng mga bato. Ngunit may nangyaring kakaiba, pagharap ni Chun, narinig niya ang isang kakaibang tunog. Isang gate ang biglang bumukas sa harap nila, at nakatayo roon si Kim Nari, iniisip na kung mananatili siya sa Demon Realm, magiging delikado rin ito para sa iba, kaya nagpasya siya, kasama ang Metal Mandra, na bumalik kung saan sila nagmula. Hindi niya alam ang tunay na kakayahan ni Chun, ngunit sa kabilang panig, kinabahan ang binata, iniisip kung ano ang nangyayari. Habang umiiyak si Kim Nari, sinabi niya sa kanyang uncle na mag-ingat, dahil papasok na siya sa loob ng gate.